So, <laughs> ayan mga bata. Ha? Solo Rider P H, shout out. <laughs> Shout out sa inyo duha. Oh, ay, may dalawang bata. Ha? Solo Rider P H. Ah. <laughs> May mga bata. <laughs> Okay. May mga batang nagkagusto sa <laughs> interesado sa channel natin. Ah, tinanong yung channel natin kasi papanoorin daw nila. Oh, so shout out sa inyong dalawa mga uh, mga bagets, no? Oh, so upload natin to soon. <laughs> So I hope na mag-subscribe silang dalawa. So napakaganda rin sa pakiramdam, no? <laughs> Ang dahil sa camera natin, nanonotice tayo. <laughs> Vlogger ka, Kol. <laughs> So sabi nila, uh, Bisaya kasi dito. So sabi nila, uh, vlogger ka ba kuya, no? Or vlogger ka ba sir? So <clears throat> pauwi na tayo. So gumagabi na. And I hope na hindi umulan. So so one hundred, uh, nasa mga ninety percent naman yung uh, hula natin na hindi uulan kasi nga uh, isa sa mga isa sa mga number one na signs ko na hindi uulan pag babiyahe ako is itong kabukiran na to. Once na yung mga kabukiran na yan is nakikita ko, hindi natatabunan ng mga ulap or yan, nakikita ko yan sila, yan. Yan yung kabukiran ng Mount Hilong-Hilong. O, yan yung Mount Hilong-Hilong mga higala. Napaka isa sa mga isa sa mga mountain ranges dito sa Mindanao, no? Mount Hilong-Hilong, mula doon hanggang dito. So, yun, um hindi uulan kasi kitang-kita yung kabukiran. So, walang signs na natatabunan yung bukid ng mga ulap, kaya hindi ulan, no? Isa sa mga senyales ko.
So, yun. Ah, dito muna tayo sa bahay, no? Daan muna tayo sa bahay. And tayo natin ah, kung anong meron dito. Sign ko lang yung mga magulang ko. Hop, yeah. O, yun.